Kuya, no? Parang unggoy.
Damo na natin sa kabila o yun. Eh, sa kaubukol laki.
Damo yan, damo.
Ha?
Damo.
Parang unggoy, ano, nakabukol sa ganun
Yan ay nag-iipon ng damo.
Damo yan, damo yan.
Hila pa, hila pa pataas, hila pa, hila pa ang tali.
TA LONGs TV.
Ay, ito po ba'y dumalaga pa?
Dumalaga.
Ah, kaya dumalaga. Ito po yung kanilang programa na matagal na rin pala ito naimpusa. 1993 pa po, ano?
Dito, ang napanak namin siguro sa Tayabas, way back 1990, 90s, 1980s.
Aha. Aha. Pero sir, ito ang pinakamatindi kong tanong sa inyo kasi marami po nagreklamo may mga alaga ng kalabaw.
Hmm.
Bakit daw po pinayagan na ang kalabaw ay katayin?
Oo.
Ganyan po ang tanong.
<laughs>
Ha?
O, mababali yan, mababali yan pag hindi siya.
Ha?
Yan, yes na.
Yan, sige.
Tayo mo namang magpa-vitamin.
Okay na.
Yun.
Oo.
Yari na.
Bitaw, bitaw, bitaw.
Vitamins na.
Kung
Sir, ano po kalimitang para sa inyo sabi niyo pong mga ano yun? Ayan, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Barangay Ilasan. Ilayang Ilasan. Tayo po ay merong napuntahan dito na nagtuturok po ng mga vitamins at nagtitingin po ng mga kalabaw dito at meron din po sila ginaganap na artificial insemination. Ito po yung programa ng gobyerno na kung saan pinangangalagaan yung mga alagang kalabaw, lalo higit yung mga farmer na gusto mag-alaga ng mga kalabaw.
busalan mo ngayon.
Kaya marami tayong natanong na impormasyon lalo higit sa kanilang programa at kung kailan ba ito nag-umpisa. At ngayon po ay samahan niyo ko sa araw na ito sa ating pagtatanong ng mga ilang impormasyon lalo higit sa mga kalabaw na inaalagaan dito sa ating lugar sa Tayabas, Quezon. Sama-sama tayo manood sa ating video. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like and update and upload ating video dito sa mga programa sa ng ating gobyerno sa mga kalabaw. May ginaganap dito ng artificial insemination ng mga bupalo, kalabaw. Ito mag-anak, mag-inahan, no? Ay, good morning. Ayan, no? Nandito na. Wala, ako'y bablog lang dito.
Vlog lang yan.
Yan, nabalitaan po natin na merong ginaganap na artificial insemination dito.
Kung saan dinudukot ang mga puki ng kalabaw.
Ayan po, <laughs> sila kuya. Ito po ipapala, ano niyo na rin. Parang may anak pa siya, papa.
Vitamins lang.
Ang vitamins lang daw po. Sila sir. Yan po. Oh.
Ah, pasok na ito ah.
Yan daw po yung mga alagang mga kalabaw dito. Ayan, oh. Sila kuya. Good morning po.
Kuya, minsan nawawala, minsan.
Ayan oh.
Ano yung padalawa naman eh, iyo.
Ayan oh.
Ilang taon na yan?
Dito na po tayo sa kanilang ginaganap na artificial insemination ng mga kalabaw.
No, 5 buwan.
Yes, sir. Oh. Sir, good morning po.
Wala na pag-asa.
Ito po ay lagi niyo regular ginagawa.
Pabait.
Ano pong programa na tayo? Yan. Tinudukot pala yun.
Oo.
Ayun. Tingnan natin kung paano ginagawa nila dito sa ano.
Mabait butukod na rin. Ayun. Mabait tukutan.
Ay, yung akin niya, anong ina, siya na eh.
Oo.
Jambay din yan.
Oo.
Sir, para po saan yung
Bali, itong ginagawa natin dito ay fecal sampling para pagsangbit natin ito sa laboratory,
fecal sam?
Masama pa ito.
malaman natin kung may Bulati yung kalabaw.
Ah, ganun po ba? Kumbaga, oo, ito po pala yung ginagawa niyong programa.
May sakit. Tapos kasama na rin yung ano, artificial insemination sa kalabaw.
Yun. Yun ang pinakamaganda at artificial insemination. Ito pala kumukuha kayo ng sample ng mga kalabaw.
Veterinary na.
Yung dumi nila.
Yung damit.
Para malaman kung may sakit ang kalabaw. Yan ang sila, sir.
Ubito Ramos.
Sir, ito po yung programa ng...
Dalawang Francisco Raton.
Magkasama ng ano, Provincial Veterinary Office
Carlito Cuevas, yung isa.
Carlos Cuevas, hindi Carlito.
tapos Philippine Carabao Center.
Ayun, Philippine Carabao Center.
Sino mo sabi sa akin, Carlito?
<laughs>
Dinudukot nila yung dumi at para malaman kung may sakit daw ito, may bulati yung mga bupalo.
CLS. CLS left. CLS left, left to right. Tuturukan ito, ibabalik ng ano ha? Ng Saturday.
Oo,
After and Friday.
Dalawa, dalawa. Friday, dalawa
Yan.
Okay.
din.
Oh.
okay, babalik din.
Yan ang ginagawa nila, sir, dito na...
Hindi, pampakandi.
Tuturukan pa. Babalik din.
Ay, ito po.
Ito naman sir ay ano, hormone.
Hormone po. Ayan na po yung tinuturok para babuntis.
Para kumandi yung kumandi.
Ako mandi lang po.
Pampakandi.
Pampakandi po. Iba pa po yung artificial insemination.
May silya.
Ito po ay pampakandi daw para medyo magkaroon ng ano yung...
Asa kayo din eh?
Ano.
Kuya, di sa kabila.
Talong TV.
Eh, nawala. Nagbalik kaya.
Ay, ito po ba'y dumalaga pa?
Dumalaga.
Ah, kaya dumalaga pa pala daw ito.
Oh, pasok.
Next na.
Kasunod, wala na. Wala na po.
Ayan.
Meron pa po, meron pa.
Ayan po.
Ba't bakit ayaw?
Ayan sila, sir. <laughs>
Ano po yung kamong uli pasok? Kamo.
Ito naman po yung ano, tutor may anak na.
May anak din ito.
Ito po ituturo ka ng pampa, ano naman, vitamin.
Vitamin.
Vitamins naman daw ito.
Okay, diyan na, diyan na, diyan na.
Oo.
Kinukuha na yan.
Dahil pa po isa.
Kuya, makinig muna po kayo sa akin.
Ito pa ituturo ka naman daw ng vitamins.
Diretso niyo dito.
Oo.
Ito, ipasok na rin dito. Para maayos maturukan.
Anak, pasok mo rin isa doon eh.
Ayan.
Ay, hindi rin napasok.
Sir, kasama po ba rin ang mga baka sa inyong programa?
Kung may magdadala man pong baka, pwede ma'am.
Pwede naman.
Kilay ko rin isa, tatay.
Mga baka pwede naman daw.
Hindi napasok ano ito.
Kasunod, kasunod, pasok na rin ito.
Ay, anak ko isa.
Ayan po pa.
Ano, Chong?
Ito ba ay anak sa sulpit?
Iniisa-isa po ito naman pa ituturo ka ng vitamins.
Oo. Pareho po ito.
Anak sa sulpit.
Pakikuha mo naman ito. May nai-report na ito. Nai-report na.
Ito yung mga kalabaw dito na.
Opo, kay Sir Ramel po. Nakalapart din Sir Ramel.
Dito pala.
Oh, ito na ano rin.
Sir, dito pala ito yung regular nilang ginagawa dito ang paggaganito
Parehas po yan, parehas.
Yung pong ano, binigay nung minsan lang kay ano,
na tuwing ano po, isang beses sa isang buwan o
Ay, depende sa ano, pag
kay Ma'am Ray.
schedule.
nangandi na, tatawagan lang sila, di para masumpitan.
Yung pong dala ni Ma'am Ray na papel. Last week.
Ah, pero meron na po nalagyan ngayon, wala pa.
May edad naman yan eh.
Nasulpitan, meron na, wala pa.
Ah, mamaya pa.
Ah, mamaya pa.
Meron pa rin doon eh, sa kabila ng
Oo, yun po. Ah, doon sa may patao.
May kaya daw dyan. Yung sa bulan.
Oo.
Huwag mo na ilabas.
Po. Ito po naman ay mga may anak na ay, hindi pala, ito pala walang anak yung isa.
Chong, ilan taon na yan?
Kalimitan pala ito yung mga babae na mga kalabaw ang dinadala dito.
Tinuturo ka ng pampakandila ngayon.
Chong.
Hindi na po.
Pampakandi daw naman po ito sa mga dumalagang mga kalabaw.
Tuturo ka lang po yung guya, yung inahin ay pwedeng purga.
Yan o.
Chong, ilan taon na yan ang dulo?
Sadya po palang may programa ang gobyerno ng ganito, pagpaparami ng
Vitamin.
Ito isa.
mga kalabaw.
Ay, parang lahat pala pumasok.
Para hindi maubos ang lahi.
Opo, para hindi maubos ang lahi. Kasi ngayon po eh, kalimitan eh, kinakatay na rin ng mga kalabaw, kaya pinaparami na rin. Ayan.
Para hindi maubos.
Nasaan yung
Para hindi maubos ang lahi.
Ilang ml po dito?
3 years na rin.
Tuturukan din ng pangpa-hormones para magandi daw yung kalabaw para magkaanak na din pag nilagyan ng artificial insemination. Yan po. Sadya palang meron talaga ditong ganitong lagayin sila, no? Ginayak para sa ano.
Vitamins lang po ah.
Vitamins lang daw po ito.
At DW. At DW. Bet. Ay, DW.
Si Sir tatanong natin. Sir, ilang taon na kayo nag-aalaga ng kalabaw?
Baka po mga 40 na o taon.
40 na din. Ibig sabihin, ilan pong kalabaw ang alaga niyo sa ngayon?
Ngayon ay isa.
Isa na lang po. Pero sa tagal niyo po nag-aalaga, ano pong kalimitan na na-encounter niyo sakit sa kalabaw?
Wala pa ako sir nadadanasan.
Ah, wala po. Ang kalabaw pala talaga hindi maselan. Hindi po yung kalabaw naman pala hindi maselan. Katulad ng mga ibang hayop na, katulad ng mga kambing, ano, mga sakitin. Ito pala magandang alagaan at ano, hindi pala sila sakitin daw yung mga ganitong mga kalabaw. Ano po inaano ni Sir ulit? Natin.
Alin ito?
Dinudukot ni Sir yung ano,
Okay.
Ilid. At ito na pa
kinukuhanan po ng dumi para daw malaman kung... Sir, para nga po pala sa alan po yun pag kinukuha yung dumi ng ano?
Para malaman kung may parasite siya.
Ah, yung parasite.
Wala na, lahat. Okay na yan.
Tapos po bibigay na lang po ng gamot, ano? Ayan o.
Ay sir, hindi pa padudukot.
Yan ay ikalwa. Yun na dapat.
Kukuha ko po ng sampol.
Dinudukot na sir yung ano.
Sige, malapit na, purga na lang.
Kinukuha na ng dumi kung may parasite daw po. Kung sakali naman sir may parasite na gano'n, ano may gamot?
Doon tayo magkakandak ng ano, ng health program.
Health program. Sa lahat po ng mga may kaari ng kalabaw dito.
Yes, palagi naman sa lahat. Ang problema, yung mga tao dito, hindi lahat nagdadala ng hayop.
Ah, yun ang magiging <laughs> problema po at hindi lahat sila interesado po makipag...
Gusto siguro ay may bayad.
<laughs> Ito po libre lang po pala yung programang ito.
Sa ngayon, libre.
Libre pa. Libre. Hanggang
Pero darating yung time, maaari bukas makaluwa, may bayad na yun.
may bayad na. Ayun po pala, libre naman po ito kaya dapat po yung nakipag-cooperate.
Gusto siguro ng farmer dito, yung iba ha, yung iba lang, ay may bayad para sila pumunta.
<laughs> Yun.
Ayaw sa libre.
Sir, ano po kalimitang parasite yung sabi niyo pong mga ano yun?
Pasyola, liver fluke, bulate, I mean.
Opo, para ano po nagiging opo.
Lahat ng mga bulate niya o internal, external para sa makuha natin.
Opo.
Para malaman natin kung ano yung ibibigay na gamot sa hayop.
Kumbaga ang mga hayop po pala meron na rin sila tinatawag na mga maintenance sa gamot para
Yes. Dadali pa sa laboratory yung ano, yung fecal sampling para makita lahat doon.
sample po.
Kung anong mayroong makikita, yun ang ating hahanapan na solusyon.
Ah, okay po, may mga sample na rin. Oh, sir, pero sa tagal po na ito, ilang taon na po ba itong programa ng gobyerno na ganito? Matagal na rin po ba?
Ang Philippine Carabao Center ay under the Republic of Agriculture ay nag-umpisa during the time of Senador Erap Estrada.
Ah, matagal na rin po pala.
Oh, batas ito, 1992, under the Republic Act 7307, naging operationalized siya ay 1993.
Estrada. Oo. Ah, yun po ang pinaka 1993.
Mula noong 1993, nag-start na ako sa PCC.
Ah.
Ganito na inumpisahan namin.
Ah. Pero sir, ito ang pinakamatindi kong tanong sa inyo kasi marami po nagreklamo may mga alaga ng kalabaw. Bakit daw po pinayagan na ang kalabaw ay katayin?
Oo. Yan, alam mo, napakagandang tanong yan.
Ganyan po ang tanong.
Mas maganda pakinabangan ng tao ang kanyang alaga. Kung pipigilan mo na hindi ipakatay ang kalabaw, walang mag-aalaga ng kalabaw, tandaan mo yan.
Ah, kumbaga. Ah. Ah, yun po pinaka ano nyo. Ah.
Yes, not only for draft purposes. Ang kalabaw ngayon, maraming pagkakakitaan ang mga farmer.
Oo. Opo.
Not only do sa pagtatrabaho.
Oo. Yun.
Especially, kaya tayo nagkakakandak ng Carabao Upgrade Program para pataasin yung lahi patungo sa pagatasan.
Ah, kumbaga yung milk ano niya po.
Yes, yun ang pinaka-aim natin, yun ang pinaka-ano natin dahil dito sa Pilipinas ay 99% ini-import natin ang gatas.
Hmm. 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 Ah.
Na supposed to be napakarami natin pwedeng gawin para makapaggatas tayo sa pamamagitan sa kalabaw.
Opo. Opo, opo. Kasi sir, eh, yun nga po ang ginagamit ang kasi marami nagko-comment sa ating channel. Marami bakit daw pinapayagan katayang kalabaw, ginagamit naman daw sa bukid. Yun po ang inaan nila.
Oo, may kulang doon. Kaya dinagdagan ko.
Oo.
Kung saan kulang sa rekado yon, yung ano na yon.
Aha.
Magandang tanong, ano mo, napakagandang tanong niyan.
Yung isa pa, purgahin.
Kung ikaw ay may alagang kalabaw, mayroon ng emergency, di mo pwedeng ibenta.
Hmm.
Sa palagay mo, mag-aalaga ka pa kaya?
Oo. Ay, hindi na po, hindi ba mapapakinabangan yung kanyang ano.
Yes. Tingnan mo ang baka, walang batas na 7-Eleven.
Wala po, wala nga po. Apo.
Na tinatawag na 7 ang lalaki sa kalabaw, saka pa lang pwede mong katayin.
Aha. Katayin. Katayin na po.
11 years old sa babae.
Aha.
Pero nagkameron tayo ng problema.
Aha.
Yung population natin ay nag-decrease.
Dumami po, dumami.
Nag-decrease, bumaba because of the 7-Eleven.
Bumaba po, bumaba. Oo.
Ngayon, nung inelected siya, sponsor ni na Padilla, Congressman Padilla, nawala na yung 7-Eleven, tumaas ang population o inventory ng ating kalabaw.
Oo. Mhm. Kasi po ba dalang nag-aalaga?
Noong time na yon, umiiwas ang tao sa pag-aalaga because hindi nila mapakinabangan in case of emergency.
Oo. Oo. Papakinabangan. Oo.
Bakit ang baka walang batas-batas?
Wala po, wala po.
Napakarami ng population o inventory sa Pilipinas.
Oo, yun si sir.
Logic kasi yan eh.
Oo.
Oo.
Thank you, sir. Kaya natin natin. Sige. Maraming salamat, sir, sa inyong impormasyon.
Bumaba ka pa ng bayag, ha, nito.
Ito, panoorin natin yung artificial
Bayag ng kalabaw.
Ah, kala ko siya.
insemination. Tinitingnan natin at tuturukan na. Ito na po yung sabi nila, sir, na artificial insemination, ano?
Ah, hindi po. Ito po ay isang uri ng pandiworm.
Ah. Ah, pan-deworm pang ano niya. Deworming pala.
Oo.
Yan, sir, na napakagandang impormasyon at marami po nagtatanong sa ating YouTube channel at Facebook.
Yes.
Kinakatay daw yung kalabaw, kawawa naman at kumbaga pinakinabangan naman daw sa bukid.
Ay, gawin mo na din sa mga nag-aalaga.
Tapos kakatayin. Ayan.
Uy, i-video mo na sa mga nag-aalaga.
Ah.
Uy, oo, sa
Lawag ipabili.
Ayan po.
nag-aalaga.
Ito po sila, sir.
Yeah, yung mga mag-alaga.
Shoutout po sa mga taga-Ilasan, yung mga may alaga, mga Hayop dito ng mga kalabaw.
Ayop.
Ayan. <laughs> Ito po si sir. Ito po yung kanilang programa na matagal na rin pala ito na-impulsa. 1993 pa po, ano?
Dito, ang napanak namin siguro sa Tayabas, way back 1990, 90s, 1980s.
Aha. Aha.
Late 80s, early 90s. Almost siguro nasa 1,000 na.
Ah, marami na rin.
Pero, ang tanong, bakit di mo nakikita lahat?
Opo, opo.
Nasaan?
Nasaan na?
Wala na siya ngayon dahil yun ay pinakinabangan na ng mga farmer.
Ah, oo.
Meron dyan nakapagpatapos sa pag-aaral, merong ginagamit sa hospitalization, merong mga nagamit kung sa mga, ano, pero pampamilya.
Ah, opo, opo. Opo. Pampamilya.
Ang gobyerno ay patuloy na tumutulong sa mga magsasaka, especially sa nag-aalaga ng hayop sa
Ayun, yun ang pinapaganda. Kasi sir, parang may nakausap ako niya dito, kung kakilala niyo si Kuya Chito.
CML left, left, right.
Oo. Yung may bupalo pong alaga doon. Yun pala yung may binibigay din talaga mga bupalo sa mga farmers para alagaan.
Actually, pahiram.
Pahiram, pahiram po. Paano po yung usap noon para maibalik?
Hindi bigay. May mga kontrata yan, kung under the LGU, under the PCC, under the co-op, depende sa pag-uusap.
Ah, sa usap.
Oo.
Ah, yun po. Sir. Yan o. At mahigit na ang tabo na si sir. Ito sir ay mistisong bupalo, bupalo na talaga.
Yes, mestizo pa lang bupalo.
Ito po yung mistisong bupalo, mistisong bupalo.
Oo. Oo.
Wala.
Wala. Yan po.
Pinaturukan ng kunay, baka kalasin pa kandi.
Babalik ng Biyernes.
Ito po yung mga resulta ng artificial insemination.
Papakindi. Ito po, ito po yung mga
Depende po yan sa nag-aalaga. Kung magaling ang mga nag-aalaga, mas maganda, mas malaki.
mas maganda, mas malaki.
Kung ibibenta, mas malaki ang pera.
Ah, nga, tataba nga. Opo, yun nga po, ang gaganda.
Oo.
Napansin ko nga po, sabi ko tataba ng mga bupalo dito at mga kalabaw. Kumpara doon sa mga nakita, tayo po yung lagi nasa livestock din. Kita nyo naman po, talagang mga payat ang mga kalimitan nandun, ano. Pero ito'y talagang medyo pagtatanong ito, yung mga kulang-kulang sandaan na ito, ano.
Haplusin lang nyo sa unahan.
Ito yung mga sandaan na mga halaga pag binenta.
Ilan taon niya dalawa?
Yan po. Nakakatuwa at naabutan natin sila sir dito. Sir, ilan taon na po kayo sa trabaho niyong ganyan?
30 years.
Ah, matagal na talaga. <laughs> May kita encounter natin si sir dito. Siya mismo ang inspector.
Kaya umitim ang kalabaw dito, gawa ko.
<laughs>
Umawa sa kulay ko.
Ano po, positive?
Yan, sir.
Wala pong laman.
Ay, kasabay din yan nung akin.
Walang laman.
Ito, kumante ng tatlong beses na.
Sir, pag wala pong laman na ganyan, anong...
Pag ganito, kaya nagkakameron tayo ng rectal palpation, isa na pagkuha ng sample na kung saan
Mhm. Mhm.
dadalhin sa laboratory para malaman natin kung anong parasite meron ang isang hayop.
Mhm. Mhm.
Especially, nandyan yung ngayon kinatatakutan natin, yung pasyula, yung liver fluke po yun na yun yung linta sa atay ng isang.
Mhm. Ah, yun po ang delikado pumatay sa ano.
Oo.
Oo.
Oo. Yun po napakadelikado.
Mm.
Yun yung bumubutas ng atay at kinamamatay ng hayop.
Ah, yun pala ngayon.
Kaya nanghihinayang kami pa na ang isang farmer ay nagkamayroon ng problema ang kanyang hayop at namatay.
Umpisa ng pagpayat.
Mhm.
Dahil kung ito yung natutulong sa kanyang pamilya, malaking kawalan ito.
Malaki po, malaki po.
Kaya tayo naman ay tumutulong sa kanila para mapangalagaan ang kanilang kahayupan.
Mga pala na. Oo, yung mga pakinabang pati sa kanila.
Ngayon, pagkatapos ko makuha ng sample, halimbawa, aalamin ko ngayon kung buntis o hindi.
Aha.
At kung hindi buntis, pupunta ako doon sa tinatawag nating ovaryo.
Opo.
Aalamin ko kung aktibo yung ovaryo niya at dapat turukan natin ng hormone.
Mhm. Opo, yung hormone.
At pag naturukan at pag aktibo siya, tuturukan ng hormone, ibabalik siya sa pangatlong araw mula ng maturukan.
Ah, kumbaga meron pa po second ano.
At doon po ikakandak ang artificial insemination.
Ah, okay po. Yun sir, ay matagal na rin programa yung artificial insemination na yan.
Yes, mula po nung early, late 80s, nag-start na po yan.
Ah, matagal na rin po. Oo.
Pero ang artificial insemination sa Pilipinas ay nag-start noong 1950.
Mm. Ah, matagal na rin po talaga siya.
Yes. Oo.
Yun po ay yung po ay 100% po sure na mabubuntis ang...
No.
Ah, hindi po, hindi pa rin.
Marami pong faktor.
Mhm.
Ah, mostly ang artificial insemination using through ang ano na ganito, nagkakandak tayo ng massive synchronization ay 30% lang.
Aha. Ah. Ah. 30% lang po.
Oo.
Ah.
Depende sa nag-aalaga.
Ah, kumbaga is...
Ito ba may kasta 2 buwan?
Kasta na po yung Oktubre.
Ah, may kasta na.
Oo.
Sir, pinaturuan mo na yan.
Buntis na.
Hindi.
Yung pala parang sa ano rin, maaari po pala na makunan din ano.
Oo.
Maaari din to pala makunan yung mga ganitong,
Nalalaman kung buntis na.
Bago ba ito?
oo.
Hindi po. May vitamins na po yan. Ah, may pampakandi.
Ba?
Kung may bata yata, buntis yata.
Po yung Oktubre, sinumpitan na.
Number 9.
Hindi ho, hindi October, wala.
October, November, January.
Wala.
Nalalaman din pala kung may laban-laban ng... <laughs>
Nagagama.
Kung ito ay ano, January, wala.
Yan sila sir. Napakagandang programa pala ito ng gobyerno ngayon sa mga maghahayop.
Ah, wala.
Pampakandi.
Akala ko may sample ito?
Hmm.
Itong isa pong isang walang ano.
Oo.
May sample na to ano?
May sample ito?
Meron na to.
Okay. Ito tuturukan din. Ano pwedeng sabihin?
Kuya, kayo po ang pinakaano dito ng farmers? Hindi naman.
Oo, si Elias arrived pa.
Pumunta lang din kayo.
Talagang
Balik ito, Friday.
Kasama kayo sa pag ano,
kasama sa farmer.
Paras pong babalik.
Balik.
kasama sa farmers na mag-ano ganito. Ayan.
Oh, bigyan kita kamot.
Sa inyo po itong dalawang kalabaw. Ay, isa pala yung mistisong bupalo.
Kaya bigay mo vitamin.
Ito po yung ginagamit niyo sa bukid.
Ari po lang na.
Ay, ito lang. Ay, yung pong isa hindi.
Hindi po marunong.
Ah, pagkalimita talaga sa bupalo, hindi siya maalam sa ano.
Naturuan agad.
Ah, pero kung sakali po, hindi na masabi natin sa alaga niyo kasi marami nagbebenta ng kalabaw. Pag bibili sa inyo, hindi ibebenta. Kung bibili sa inyo, hindi niyo ibebenta.
Meron din po ako naibenta na.
Ah, nagbebenta rin kayo. Pero ito yung pinapakinabangan sa bukid. Ayun.
Oh,
Kung sakali naman po kasi sir, pero ito hindi pa ginagamit nyo talaga sa bukid ano.
Ari po paanakin lang.
vitamins na lang sir ito.
Ah, ito namang isa ay paramihin. Ito po galing din sa gobyerno na ah, ito yung panak na rin sa gobyerno daw.
Pupaanak na din ng gobyerno.
Ayan. Sila sir naman pala, eh, yung iba kasi nakausap ko sir, ayaw magbenta ng kalabaw eh.
Oh, ano ngayon?
At sila daw yung ginagamit nga sa bukid.
Oh, di 3 araw.
Kayo po ilang taon na nag-aalaga ng ganito mga kalabaw?
Tatlong buwan na isang araw.
Tuturuan po ng vitamin. Karentahan na po.
30 na rin, matagal na rin. Kayo po yung tinanong ko katulad sa kanya, wala po kayo na-encounter na sakit ng kalabaw? Wala pa naman. Pati ang kalabaw po hindi naman sila ano, hindi tulad ng ibang mga hayop. Sa taga saan po kayong barangay?
Isang piling saging laang ay
Ay, layang isa sa si tatay yan. Pero eh, sila naman daw wala na encounter sa tagal na nilang nag-aalaga.
Ng mga ganito mga kalabaw at bupalo. Ito po idadalawa lang siya. O may paanak na rin kayo.
Ay, pong iban na
Ano, ibenta na rin. Ayan. Kumbaga nakinabang na rin doon sa mga inalagaan. Ayan si tatay. Salamat po.
Oh, salamat.
Wrong timing, if di hawak-hawakan lang ninyo, ay hindi nyo kakayahin.
Ito yung mga kalabaw na
Palaging ganon. Palaging nakasigurado nakalak.
sunod na paparada nila dito na para turukan.
Yan.
Ito naman kuya, anong gagawin naman dyan? Deworming din.
Patitingnan po kung may laman.
Papatingnan din. May bula. Ay, buntis.
Yan.
Ay, ito po yung ano rin, na rin, sa tululong daw ito galing.
Talulong ito, talulong.
Kumbaga ito po yung nalagyan na rin ng ano, no, artificial insemination. Titingnan daw kami laman na.
Pangalan.
Kung buntis.
Kung si Caro Roger, nakita mo nung kapanahonan, yan yun.
<laughs> Ka Roger.
Jedo.
<laughs>
Sabio.
Yan.
Yan, ang bago daw naman nung Ilang taon yung kalabaw?
Ha? Ay, wala na nga po pambilit talaga lang na.
Ba't ko na taon daw yan, Roger?
Ibenta mo ang kalabaw bago
Ilang taon yung kalabaw?
Maganda mama.
magagalit.
<laughs> Yun ang maganda.
Siguro mga 10 na yan, 8.
Ibenta yung kalabaw daw.
Aba, yan pala.
Benta daw yung kalabaw para may...
Ah, buntis daw. Ay, positive, hindi pa naman niya na.
Ay, positive!
Kuya, ilang taon ito?
Baka po mga kabataan po ng walo, yun, nabili ko po yung
Walo.
Ano yung kasama yung gabi? Hindi pa kasama ang gabi doon.
Ay, hindi ko po alam nga ay.
Ayan. Tinudukot po yung dumi, tinitingnan.
Baka nga higit pa. Walo, walo, 10.
Ay, naabak na ang dulo. Ay, baka ito eh.
<laughs> Hinahawak na yung dulo.
Hindi siya buntis.
Naabak na bit.
Hindi po. Hindi siya active.
Pero nasumpit ang bayan dahil na barko eh.
Hindi.
Ay, para pala.
Eh, binili ko yung buntis.
Hindi na mabaglaw, sa kabak! Hindi na pa sa kalat, sa isa naman!
Sabi sa inyo buntis.
Buntis daw yan.
Ay,
Ganito ang gagawin ninyo. Pag kayo bibili ng kalabaw, especially sa lugar nito, sa bayan nito, hanapin nyo si Benji. Ipadukot muna ninyo para malaman nyo kung buntis o hindi.
bago bilhin.
Saka bago bilhin, ano?
Bago bilhin. Ayan ang nangyari, binili muna ninyo bago dinala sa akin ngayon.
Yan po yung nabili ko na eh, baka 7 buwan na. Buntis daw ng 4 na buwan eh. Kaya dapat palog.
Hanggang ngayon, hindi na anak-anak na dapat.
Hindi.
Mabaglaw, hindi mo na pilagay, mabaglaw, sa katabi!
Hindi alam ko sino tatay, kaya di pala buntis.
Oo, nasunod-sunod na.
<laughs> Ayan na.
Okay.
Pinatingnan lang daw itong buntis, hindi naman daw buntis.
Purga vitamins, NSFD. Hindi aktibo wrong timing ngayon.
NSFDE.
Ang iyong similya.
Pero ka na pagpakandi.
Kasunod, kasunod, lagyan nyo ba?
Tuturukan daw ito pampakandi.
Sa kabak.
Ay, tuturo ka pare. Huwag mo kalahin.
Sige.
Babay.
Ayan, shoutout po sa ating mga kababayan dito sa Barangay Ilasan. Ayan, may mga alaga, maraming mga kalabaw dito. Dito pala maraming mga kalabaw. Ayan po, tsaka tao.
Okay. Shout out sa Batch 85 ng Mulanay Institute, Mulanay Quezon.
Ayan po.
Batch 85.
Ayan, shoutout. Batch 85 po, shoutout daw po sa mga kabatch.
Batch 85 ng Mulanay Institute, Mulanay Quezon.
Ayan. Sir, ano pala pangalan niyo, sir?
Ray Garcia.
Ray Garcia. Kayo po itubong Tayabasin.
No. I was born in Mulanay.
Mulanay.
Pero sa UP na ako nag-aral.
Ah, sa UP.
Saan po sa mula
Sa bayan mismo.
Ayan, sir. Salamat, sir, sa maraming impormasyon. Naparaming impormasyon na binigay sa atin ni sir about dito sa mga kalabaw na ganito. Ayan po.
Kung sino doon?
Tapos na po ang kanilang programa ngayon.
Doon lang kami.
Magsa-San Francisco ka muna eh.
Ito po yung mga dumi na mga hayop na ano.
Oh, bago ka naman mag-San Andres, magsa-San Francisco ka. Dulo-dulo ang San Andres.
Number na lang pala para tandaan kung kanino nang galing na hayop.
Paano po pawa?
Di ba wala mo naman ay? Pag dumiretso ka San Francisco, Aurora.
Maraming salamat po sa panood, mga Talongs TV. Sana po ay marami kinapulot na impormasyon, lalong higit sa programa ng Philippine Carabao Center at lalong higit sa local government ng Tayabas Veterinary Center. Yan po, maraming salamat po. Pa-share na lang po ng ating video at sana po ay wag natin skip yung ads at maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta sa ating channel. God bless, mga Talongs TV.